Magandang gabi mga masters. Bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata na nakatali sa katawan ni Queen Zilong. At ilang minuto ang lumipas tuluyan na alis ang pagkakatali ni Queen Zilong. At si Queen Zilong ay nagsabi, "Salamat, kunin mo ang imbitasyon na ito, upang maging palatandaan na ikaw ang tulisan na tumulong sa akin para ako ay makawala. Sa oras na magpunta ka sa aking imperyo, isama mo na ang iyong pamilya. At ipakita mo lang ang imbitasyon na ito sa aking mga kasundaluhan at ako ay ipapatawag agad kita." Sabi ni Queen Zilong. Nang marinig ito ng isang binatilyong tulisan, ito ay yumuko at sinabi, "Masusunod mahal na Empress Queen Zilong ang aking Empress." At ang binatilyo ay muling nagsabi, "Sasamahan ko na muna kayo makalayo sa lugar na ito, para matiyak ko na ligtas kayo mahal na Empress. Halika na kayo, baka magising pa si Dado at ang iba kong mga kasamahan." Sabi ng binatilyong tulisan. At si Queen Zilong ay nagsalita, "Tama ka nga, tara na." At ang dalawa ay naglakad ng mabilis papalayo sa kuweba kung nasaan ang ibang tulisan at si Dado. Makalipas ang sampung minuto, tuluyan nang nakalayo sila Queen Zilong at ang binatilyo. At si Queen Zilong ay nagsabi, "Maaari ka na din umalis, bumalik ka na sa inyong kampo, para kunin ang iyong pamilya, at para madala mo na agad ito sa aking imperyo." Sabi ni Queen Zilong. Nang marinig ito ng isang tulisan ito ay nagsabi, "Mahal na Empress Queen Zilong, ikaw ay dapat nang umalis. Baka magising bigla si Dado. Ako na bahala sa aking sarili." Sabi ng binatilyong tulisan. Nang marinig ito ni Queen Zilong siya ay nagsalita at sinabi, "Oo, aalis na ako at babalik na sa aking imperyo. Ngunit may kailangan lang ako gawin. Para makasigurado tayo na ang Assassin Sect at ang iyong grupo ay maglalaban mamaya. Kaya sundin mo na lang ang aking sinasabi. Huwag ka mag-alala, hindi na ako mahuhuli ng iyong mga kasamahan."
Umalis ka na ngayon at bumalik sa iyong kampo. At kunin ang mga pamilya mo at dalan sa aking imperyo. Bilisan mo na, sabi ni Queen Zilong. Nang marinig ito ng isang binatilyong tulisan, ito ay nagsalita at sinabi, Mahal na Empress Queen Zilong. Ako pala si Boyet. Ang pangalan ko ay Boyet, mahal na Empress Queen Zilong. Mag-iingat kayo. Sige mahal na Empress Queen Zilong, ako ay aalis na. Salamat talaga sa pagkakataon na binigay mo para sa akin at sa aking pamilya. Mag-iingat ka mahal na Empress. At ang binatilyong tulisan na si Boyet ay tuluyan ng naglakad sa direksyon pabalik sa kanilang kampo. At si Queen Zilong ay pinagmamasdan ang paglayo ni Boyet ang isang binatilyo na nagmula sa grupo ng tulisan. At si Queen Zilong ay bumulong sa kanyang sarili. Hindi ako basta-basta aalis sa lugar na ito. Hangga't hindi ako nakakaganti sa dado na iyon. Ako ay kanyang binastos at sobrang nakakasuka ang kanyang ginawa na ako ay halikan ng ganon na lang. Titiyakin ko na mamamatay ang dado na iyon pagsikat ng araw. Gagantay ako sa lahat ng ginawa mo sa akin, Dado. Ngunit hindi ako ang gagawa ng ikakamatay mo. At si Queen Zilong ay bigla ulit naisip ang Assassin Sect. At si Queen Zilong ay nakaisip ng isang mapanlinlang na gawain at ito ay naglakad patungo sa lugar ng Assassin Sect. At sa paglalakad ni Queen Zilong ito ay gumagawa ng mga yapak. Gumawa ito ng mga palatandaan ng mga yapak para madaling masundan ng mga Assassin Sect ang lugar kung nasaan si Dado. At si Queen Zilong ay biglang ngumiti at sinabi, sa oras na bumalik sila Sect Master Marvin kasakasama ang daan-daan kasundaluhan nito ng Assassin Sect, makikita niya na ang kanyang lungsod at ibang mga mamamayan at mga kasundaluhan ay mga wala ng buhay. At ang mga tulisan ang lalabas na gumawa ng ganitong karumal-dumal na gawain. Dahil dito, malilinis pa ang aking pangalan at hindi nila maiisip na ako ang may gawa ng pagsira sa kanilang lugar at pagpaslang sa mga kasundaluhan na naiwan sa kanilang lugar. Sabi ni Queen Zilong. At si Queen Zilong ay mabilis na gumawa ng mga palatandaan ng mga yapek. At ilang minuto ang lumipas nakagawa ng mga yapek si Queen Zilong. At ito ay nagsalita. Sapat na siguro ang mga yapek na aking nagawa. At si Queen Zilong ay tumingin sa direksyon kung nasaan ang kuweba at ito ay nagsabi. Mamamatay ka bukas na bukas, Dado. At si Queen Zilong ay mabilis na lumakad papalayo sa lugar na ito. At siya ay lumipad ng mabagal habang tinitiis ang sakit ng kanyang primordial. Oo, naisip na lang ni Queen Zilong na gamitin ang kanyang spiritual na lakas ng dahan-dahan para siya ay makalipad.
Kahit mabagal ang kanyang paglipad, nakakatiyak naman siya na nasa mabuting kalagayan siya. At malayo sa mga tulisan na nasa paligid at sa mga kagubatan. Kaya kahit masakit ang kanyang nararamdaman dahil sa kanyang primordial, ito ay kanyang pinipilit na lang. Dahil kada gagamit si Queen Zilong ng spiritual na lakas, ang kanyang primordial ay lubos na makakaramdam ng sakit. Kaya ngayon habang nalipad si Queen Zilong ay nakakaramdam ito ng sobrang sakit. At samantala sa loob ng silid ni Darryl sa kanyang kaharian, sila Darryl at Lily ay walang mga saplot at si Darryl ay mahimbing ang pagkakatulog pagkatapos nila ni Lily na magsiping. Si Darryl ay nakatulog agad. At si Lily sa mga oras na ito ay pinagmamasdan si Darryl habang natutulog. At ito ay nagsalita, "Mahal kong asawa, sa tagal ng panahon tayo ay nagkatabi muli. Humihingi ako ng tawad sa iyo. Dahil sa oras na bumalik na kami sa aming sekta ay hindi mo na ulit ako makikita. Patawad kung hindi ko pa kayang ipaalam sa iyo na ako ang iyong asawa. Hindi ko din talaga naisip na mahal mo pa rin ako hanggang ngayon. Sa ilang mga taon na nagdaan, ako pa rin pala ay iyong hinahanap-hanap. Mahal na mahal din kita asawa ko. Ngunit mas makakabuti sa ating dalawa na hindi na muling magkita pa. At sapat na siguro ang gabi na ito na may nangyari ulit sa ating. Kung magbabunga man ito ng sanggol titiyakin ko na hindi mo ito malalaman. Hindi sa ayaw ko na ipakita o ipaalam sa iyo kapag tayo ay nagkaanak. Ayoko lang madamay ang magiging anak natin sa hinaharap sa gulo at lungkot na mayroon tayo. Kaya ngayon palang humihingi na ako ng kapatawaran. At sana din ay walang mabuo na sanggol dahil sa ginawa natin ngayon. Matulog ka ng mahimbing aking mahal na asawa. Ako ay babalik na sa Harden upang gisingin si Brother Marvin at bumalik na sa aming sekta. Hanggang sa muli natin pagkikita aking mahal na asawa. Sabi ni Lily at dahan-dahan itong humalik sa pisngi ni Darryl. At ito ay dahan-dahan na tumayo. At kinuha ang kanyang kasuotan. At mabilis si Lily na nagbihis. Samantala si Pinunong General John ay muling bumalik sa loob ng kaharian ni Darryl. At ito ay sobrang pagod na. Naghahanap ito ng pwedeng niyang maging silid. Sa kanyang paglalakad nakarating ito sa tapat ng silid ni Darryl. At ito ay napabulong. Mukhang mahimbing na ang tulog ni Emperor Darryl. At ang mga panauhin pangdangal ang iba ay nagsialisan na. Kanina sila Empress Gonggang at si Prinsesa Lin ay nakita ko na papalabas ng Imperyo habang lumilipad. Nakakatiyak ako na sa Imperyo ng North Mona patungo ang dalawa na iyon. Ngunit si Emperor Zubaji ay hindi nila kasama. Oo, kanina habang inaalalayan ni Lily si Sect Master Marvin, sila Lin at Gonggang ay nagpasyang lumabas ng kaharian ni Darryl at tumungo sa Imperyo ng North Mona. At sa paglipad ng mga ito, nakita sila ni General John. At dahil nagkapalagayan na ng loob sila Gonggang at Lin, ang dalawa ay masayang nagtungo sa Imperyo ng North Mona.
Habang nagtatawanan. At ngayon si Pinunong General John ay ngayon ay nasa tapat ng silid ni Darryl. At maya-maya si Lily ay nagpasya ng lumabas sa silid ni Darryl. Ito ay dahan-dahan na naglalakad na nakaharap kay Darryl. At ito ay dahan-dahan nang binuksan ang pinto habang nakatalikod. At nang makalabas na si Lily, dahan-dahan niya sinarado ang pinto ng silid ni Darryl. At laking gulat ni Pinunong General John na may isang babae na lumabas sa silid ni Darryl. At ito ay napasabi, "Sino ka? Ano ang ginagawa mo sa silid ni Emperor Darryl?" Sabi ni Pinunong General John. Nang marinig ito ni Lily, siya ay lubos na nagulat din. At napamura sa kanyang sarili. Nako, mukhang ang nasa likod ko ang Pinunong General ni Darryl. Nakita niya ako na lumabas sa silid ni Darryl, paano na ito? Sabi ni Lily sa kanyang sarili. At maya-maya, dahan-dahan sinarado ni Lily ang pinto at tumingin kay Pinunong General John. At sinabi, "Ikaw pala Pinunong General John. Bakit gising ka pa? Hindi ka ba magpapahinga?" Sabi ni Lily sa kalmadong tono. Ngunit ang puso nito ay labis ang bilis ng pagtibok. At nang marinig ito ni Pinunong General John, ito ay nagsalita at sinabi, "Kung hindi ako nagkakamali, ikaw ay nagmula sa sekta ng Assassin Sect, ang babaeng kapatid ni Sect Master Marvin." Sabi ni Pinunong General John. Nang marinig ito ni Lily, siya ay ngumiti at sinabi, "Tama ka Pinunong General." At si Pinunong General John ay muling nagsalita at sinabi, "Kung ganon, maaari ko bang malaman kung ano ang ginagawa mo sa silid ng mahal na Emperor Darryl? Bakit ka nasa loob ng kanyang silid?" Sabi ni Pinunong General John. Nang marinig ito ni Lily, siya ay sumagot ng nakangiti, "Pinunong General, kanina, si Emperor Darryl sa lugar ng Harden ay sobrang lasing na lasing. Habang inaalalayan ko ang aking kapatid dahil din sa pagkalasing. Si Emperor Darryl ay biglang naglakad pasuray-suray at papasok ng kanyang kaharian. Lalabas pa lamang siya ng Harden ay natamba na ito. Dahil nakita ko na si Emperor Darryl ay tumamba. Siya ay aking inalalayan. Si Emperor Darryl ay aking tinayo sa pagkakatamba. At nagpasya na lang ako na alalayan muna siya patungo sa kanyang silid. At kaya kami nakapunta sa kanyang silid. Dahil din sa kanya, hindi ko din alam nung una kung nasaan ang kanyang silid. Kaya habang inaalalayan ko si Emperor Darryl, siya ay naglalakad patungo sa direksyon ng kanyang silid. At nang makarating na kami dito, siya ay aking inalalayan na makahiga ng ligtas sa kanyang kama. At ngayon siya ay natutulog na ng mahimbing sa kanyang kama. Kaya lumabas na ako. Nais mo ba siyang silipin, Pinunong General? Sabi ni Lily nang nakangiti.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!